So, ayan guys, magbukas tayo ng parcel. Ito ay, dapat tinanggal mo muna to.
Bakit?
Bawal kasi yung makita. So, ayan guys, magbukas tayo ng big parcel. Parcel ni Daddy.
Tanggal pala ito.
Ayan siguro yung walang speaker. Yung ganito kanta. Tot, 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 tot.
Tapos dito na. Ganyan. Yan. Ang kapal naman ng ang dami ng mga ano, bubble wrap.
Nasa box? Amoy box? Papa!
So, ayun siya.
Papa, oh.
Dito.
Ayan yung pangalan guys ng speaker.
Model.
Ayan, yan yung pangalan.
Hindi naman yan speaker eh.
Okay.
Ano yan eh? Yung binili mo kay kuya na laruan. Anong tawag dito? Li.
Dami ng
Li.
Ah, nakabalot pa yung box. Nakabalot pa ng box. O, di ba? Oh, ito talaga yung totoong box. Yan yung box niya.
Mama, papa, oh.
Mabasag yan.
Hmm, pakialaman yan. Kasi hindi naman yan sa'yo. Tapos nasundot yung speaker, patay. Butas. Ito na siya. Diring.
Tapos hindi pala yung speaker.
Diring.
Tapos baliktad yung pagkabukas mo.
Diring. Ah, wow.
Wow, ang daming speaker. oh.
Huwag kang ano.
Ang, ang bigat.
Huwag nang hahawa kasi baka mahawakan mo yung ano mabutas. Ito yung ano niya, oh. Wire. Umorder pa ako, may kasama na pala siya. Yan.
Ang kasamang mga wire.
Ah. Wow. Ang ganda. Ito na siya guys, oh.
Bakit nga ulit si kuya, ma?
Ah, ha?
No.
Okay. Siya. Okay, good.
Uy. Shh. Dirty yan.
Isa pa. Ah, bigat.
Tapos ito yung kasama niya guys, yung manual. Ayan, may manual. So let's see kung ano maganda yung tunog.
Pag pangit. Pag ganito.
Ayan yung may ano niya.
Dream.
Yung likod.
Da, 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 da.
Okay.
Dream, dream, dream.
So, yung tower.
Dream, dream, dream.
Swimming ako, kaya kilong mo, puno na naman ng sipon.
Dream, dream. Daddy, oh, si speaker man.